Naglabas na ikatlo huling video si dating Congressman Zaldy Co tungkol po sa umano'y budget insertion sa twenty twenty-five national budget. Bagamat ito ang huling video na kanyang ilalabas, meron pa umano siyang ibabahaging ibang impormasyon sa mga susunod na araw. Sinabi ni Co na umabot po sa fifty-six billion pesos ang umano'y natanggap na kickback ni Pangulong Bongbong Marcos at dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez mula sa maanomalyang flood control project.
Isa na dito ay yung kay Henry Alcantara, ang D P W H Boys, ang sinasabi nilang halaga sa I C I ay twenty-one billion. Hindi po totoo yan. Ang totoong numero ay fifty-six billion pesos at yung pong halaga na yan ay kay Pangulong Bongbong Marcos at Martin Romualdez na punta lahat. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat.
Sa gitna nito, sinabi ni Co na ginagawa ng administrasyon ang lahat para patahimikin siya at sirain ang kanyang kredibilidad. Ikinuwento pa ni Co na pinagsabihan naman siya noon ni Romualdez na huwag umuwi ng bansa dahil kapag ka siya'y bumalik ng Pilipinas, siya ay ipapapatay.
Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako, para masira ang aking kredibilidad. Darami din ang banta sa buhay ko at ng aking pamilya. March twenty twenty-five pa lang, si Speaker ay nagpaparinig na sa akin sa aming meeting that he will shoot me if I will talk. At pagkatapos niyang sabihin sa akin in a phone call na, "Don't come home, we will take care of you," tumawag ulit si Speaker Martin at sinabihan niya ako na pag umuwi ako will be dangerous kasi they might hire someone to do a rub out on me or hire the police to kill me while in jail.
Tinig po ni dating Congressman Zaldy Co, sinusubukan ng G M A Integrated News na kunan po ng pahayag si Romualdez kaugnay po ng mga bagong pahayag ni Co. Pero una nang sinabi ng dating House Speaker na malinis ang kanyang konsyensya. Sinabi naman ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro na walang maipakitang ebidensya itong si Co at puro basa lang ng script ang dating kongresista. Dahil dito sinabi ni Castro na tila nagiging serye ng komedya na lamang ang mga pagbubunyag nitong si Co na inaasahan o ginagawa umanong sandigan ng kanyang mga kaalyado.